Magsasagawa naman ng mobile licensing ang Land Transportation Office, Alicia District Office, katuwang ang lokal na pamahalaan ng Alicia. Ang naturang aktibidad ay gaganapin sa JVG Function Hall, Victoria Alicia, Isabela sa darating na ika-25 hanggang ika-26 ng Abril. Bukod sa licensing, magkakaroon din ng free theoretical driving course kung saan magkakaroon ng pag-aaral patungkol sa batas trapiko, kaligtasan sa kalsada at kung paano ang responsableng pagmamaneho. Ayon sa LTO Alicia, para sa mga nais sumali sa aktibidad, kailangan lamang dalhin ang original o photocopy ng birth certificate, national ID o passport, PSA marriage certificate para naman sa mga babaeng may asawa lamang at isang valid o kahit anumang government-issued ID at maaari rin ang company ID. Samantala, pinaalalahanan din ng opisina ang lahat ng gustong lumahok na magdala ng 750 pesos para sa medical examination na isa sa kinakailangan para sa pagpapalisensya.
IFM News.